Ang kaligayahan ay hindi nabibili ng pera.
Ang oras ay hindi maibabalik.
Mas mabuti pang magkamali kaysa hindi sumubok.
Hindi lahat ng kumikinang ay ginto.
Ang tunay na kaibigan ay mahirap hanapin.
Ang pag-ibig ay hindi laging masaya.
Matutong magpatawad, hindi para sa kanila kundi para sa iyong sarili.
Ang mga pangarap ay libre, ang pagsusumikap ang may halaga.
Sa bawat pagsubok, may nakatagong aral.
Huwag matakot mag-isa, minsan, kailangan mo ring kausapin ang sarili mo.
Ang buhay ay isang mahabang paglalakbay, hindi isang karera.
Minsan, ang pagkatalo ay simula ng tagumpay.
Huwag kalimutan magpasalamat sa maliliit na bagay.
Ang katotohanan ay minsan masakit, pero ito'y mahalaga.
Maging bukas sa pagbabago, ito ay bahagi ng pag-unlad.
Ang kasiyahan ay hindi nakikita sa materyal na bagay.
Ang respeto ay hindi hinihingi, ito ay kinikita.
Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera.
Ang kalusugan ay kayamanan.
Ang pagtulong sa kapwa ay nagbibigay ng tunay na kagalakan.
Matutong magpahinga, hindi sumusuko.
Ang pag-ibig ay isang desisyon, hindi lang damdamin.
Ang edukasyon ay isang puhunan na hindi mananakaw.
Minsan, kailangan mong bumitaw para makakita ng mas mabuti.
Ang bawat tao ay may kanya-kanyang laban sa buhay.
Ang pagbabago ay nagsisimula sa sarili.
Ang pakikinig ay kasing halaga ng pagsasalita.
Maging masaya sa tagumpay ng iba.
Ang pagrespeto sa opinyon ng iba ay tanda ng tunay na kaalaman.
Ang pamilya ang unang paaralan ng pag-ibig.
Ang kababaang loob ay tanda ng tunay na lakas.
Huwag husgahan ang libro sa kanyang pabalat.
Ang bawat isa ay may kanya-kanyang oras ng pagsikat.
Minsan, ang simpleng pamumuhay ay mas masaya.
Ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa loob.
Ang bawat pagkakamali ay isang hakbang patungo sa tagumpay.
Matutong tumanggap ng pagkatalo.
Ang kasipagan ay daan sa tagumpay.
Ang tunay na ganda ay nasa loob.
Ang bawat araw ay bagong pagkakataon.
Ang pag-asa ay laging naroon, kahit sa pinakamadilim na oras.
Ang pangarap ay walang hangganan. Ang pagtitiis ay may katapusan din.
Ang pagmamahal sa sarili ay unang hakbang sa tunay na kaligayahan.
Ang bawat isa ay may kakayahang magbago.
Ang katapatan ay pundasyon ng tunay na relasyon.
Ang pagkatuto ay hindi nagtatapos sa paaralan.
Ang bawat tao ay may kanya-kanyang kwento.
Ang buhay ay puno ng sorpresa.
Ang pananampalataya ay nagbibigay ng lakas sa gitna ng unos.